Kung na-experience niyo itong site na to, yung site dito, kagaya ng client ko kanina, kaya nagka-idea ako ngayon. Yung site niya is dito. Ito yung lumbar, diba? Tapos dito yung sa sacral. Tapos, yung sacral, yung pag ganon, yung may mga tuldok-tuldok dyan. Tapos pag ganon. Yung linya nun hanggang dito. Naranasan nyo ba na sumakit tong side na to ninyo? Kung naranasan nyo yan, ito, ituturo ko sa inyo paano pag-massage yan. Una, hanapin nyo muna yung kung saan yung ito. Yung pinaka ilalim, tapos dindiinan nyo. Ganyan. Tapos, pababa. Ito pala kahit walang oil to, guys. Dry massage lang. Ito yung ano, diba? Lumbar. So, dito tayo sa ilalim. Ganyan. Diinan nyo lang. Tab gamit. Tapos, sa ilalim. Ilalim hanggang side. Dito na side. Kung yan yung side nyo, diinan nyo lang. Kiss me nighty. Itong pasikat ko na aso. <laughs> Laging nandyan pag nagbibideo. Yan, diinan nyo lang yan. Gamit yung thumb. Pwede rin siya guys, siko. Pag siko gamit nyo. Pag nahanap nyo yung kung saan yung masakit, halimbawa dito sa side na to. Ganyan. Isiko nyo na. Yan, yan to siko. Tapos, diinan nyo pag ganon. Patulak. Tapos, ikot, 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 ikot. Ganyan. Ulitin natin. Dito, linya, pababa. Yung kanina yung site niya, ganyan. Di, di ba dito yung ano, sacral, yung gilid ng buto. Dito. Ito. Site din niya yan. Kaya diinan nyo rin yan. Tapos, pababa, pababa, hanggang dito sa side na to. Yan. Tapos, diinan nyo ng pabilog. So, pwede rin ganito gawin nyo. Yan. Practice lang.
Ah, yan, naka-di four. Guys. Tapos, sa kanyo, para makita nyo mas masyadong gilid. Hindi siya sa gitna guys ha, kundi nasa side siya ng hips. Gaya nito, nandito sa linya na to. Yan, nasa ganyan siya. Ngayon, nung ginanyan na natin, mas ano siya, mas madali na siyang isiko. Ganyan. Yan. Yan lang. Okay? Tapos, kung gusto niyo naman oil, yun. Dukot-dukotin nyo lang dahan-dahan dyan. Pag may oil naman to. Yan. Tingnan nyo lang hanggang doon. Kailangan din mamassage yung lower back guys. Kasi para ano na rin siya, gumanda yung blood circulation. Tulak. Siko. Ganyan. Kung saan yung masakit, yun yung diinan. Okay? Ganun lang kadali guys. Kung doon naman yung sakit sa kabila, same pa rin yung gawin nyo. Kung anong masakit, hindi doon yung linya. Gaya niyan sa side. Gilid ka na eh. Pwede rin ganyan. Yan. Naka-side. Kung dito yung sakit. Lumbar. Sacral dito. Tapos linya. Tapos dito. Tapos sa kanyang sikuhin. Ganyan. Same pa rin. Mga five minutes lang yan guys para hindi masyadong mabugbog. five minutes.
May mga ganun talaga, kahit ako nga, sumasakit yung dito ko sa gilid eh. Bukod pa yung nandito sa gitna, yung nandito. Kung meron masakit din, dyan din yan sa gitna, sikuhin nyo rin. Bukod pa rin yan. Ang sa atin ngayon yung sa gilid. Gilid mismo. Okay? So, ayan guys, sana may natutunan kayo sa ating massage tutorial for today. Thank you for watching. Bye!